Sino po gusto ng kapayapaan?
Amen.
Gusto mo magkaroon ng kapayapaan sa buhay mo? Ito yung prayer mo. Lord, baguhin mo ang puso ko. Alam mo kung bakit? Pansinin mo yung mga sitwasyon na nangyayari sa buhay mo. Makinig ka sa bulong ng Panginoon. Alam mo ang sasabihin niya sa'yo? Lagi ko sinasabi to, hindi ko babaguhin ang sitwasyon na kung meron ka. Not unless mabago ng sitwasyon ang puso mo. We have to accept that. Kasi pag hindi mo tinanggap ang ganong bilin ng Panginoon, napuprostrate ka na, talaga namang hardworking ka na, grabe, Lord, itong gusto ko. Ito talaga ang gusto ko eh. Frustrate na frustrate ka na. Ipinagpipilitan mo pa. Isuko mo na sa Diyos yan. Itaas mo na ang kamay mo. Lord, baguhin mo na lang ang puso ko. Baguhin mo ako. Para kahit anong sitwasyon, ang hindi nakakapagbigay ng kapayapaan sa iyo, yun ang magbibigay ng kapayapaan sa buhay mo. Ang sarap kaya harapin, yung wala namang nagbagong tao, hindi naman nagbago ang sitwasyon, pero ikaw lakad-lakad ka lang, hi, hindi ka ba naapektuhan? Hi, kapag nilapitan ka na naman ng kaguluhan, hello. Ang sarap kaya, bakit? Andyan si Jesus eh. Ano ba't andyan si Jesus kung di naman natin i-apply sa buhay natin yung mga pangako niya? Di ba? Kasi kapag di natin pinanghawakan ang kapangako niya, kapag hindi natin tinanggap kung ano tayo ngayon, ay walang kapayapaan mangyayari sa puso mo. Buhay na patotoo to, mga kapatid.